Galit na galit po ang mga taga-suporta ni Sara Duterte dito kay Trillanes. Ah, sana noon niyo pa kasi tinutuloy yung sinasabi niyong libel case laban kay Senator Trillanes at kung ano-ano pang pananakot. Mm. Kasi hindi pa titinag itong taong ito. Matagal na niyang ipinaglalaban kung ano yung kaala- nalalaman niya tungkol sa mga Duterte. Ibig sabihin, matagal niyang gustong isambulat sa mga kababayan natin na eto ang mga kabulastugan ng mga Duterte. Abay dito sa kanyang <laughs> listahan na ito, talagang anong sabi niya? No way daw na, na iurong ang mga impeachment complaint dahil hindi naman pwedeng sabihin na doon sa mga ginawang kasalanan ni Sara Duterte at ni Digong, alangan naman kasing quits lang yun, walang kaparusahan. Pero tama ah, totoo. Oh, mabibigat daw itong mga akusasyon at paratang na ito. Yan yung sinasabing tapang. Kasi kung ang babanggain mo ay ang mga katulad ng mga Duterte nga, at ganito kabibigat ang akusasyon mo, at wala ka namang katotohanan na panghahawakan, ay talagang dapat matakot ka. Pero kasi, may pinanghahawakan si, si former Senator Trillanes, kaya lalo siyang tumatapang. Nasa panig siya ng katotohanan, kaya lalo siyang nagiging palaban. Yan po ang totoo. Sa isang Facebook post kasi natin si uh, former Senator Trillanes, inisa-isa niya ang mga mabibigat na akusasyon na ito laban kay Sara Duterte. At ang una dito, nagwaldas ng daan-daang milyon uh, pera ng bayan sa DepEd at sa O V P. At syempre, kahit noong mayor pa daw siya, napakalaki ng confidential funds at marami pang iba. May ill-gotten wealth na daan-daang milyon din na galing kuno sa mga kickbacks, galing sa mga kinobra, kinobra sa mga drug lord, kasi yun yung pangatlo, tumong, tumanggap, mm-hmm, tumanggap ng pera sa mga drug lords, sa mga big time drug player. Ayun pala, at eto daw, nagbanta na ipapapatay si P B B M, si Liza Marcos, ang First Lady, at si Speaker Romualdez. At marami pa pong iba. The list nga daw goes on and on. Tuloy-tuloy ang listahan na ito. Uulitin ko ha, totoong mabibigat ang akusasyong ito. Kaya nga minsan, isipin mo, talagang bibilib ka kay Trillanes. Kasi kung ito ay simpleng tao lang ang babangga sa mga Duterte, ay talagang matatakot. Pero kasi bukod sa bukod sa tapang, totoong or innate na tapang na natong si Senator Trillanes, dinagdagan pa uh, ng, ng malakas na paninindigan para sa katotohanan dahil alam niya na meron siyang alas, dahil meron siyang pinanghahawakan. So ito, ang dami pala talagang listahan or ang haba pala talaga ng listahan ng mga krimen na itong si Sara Duterte. So hindi talaga pwedeng sabihin na, oh, okay, quits na lang yan. Katulad ng N B I um, investigation doon sa, or to, doon nga sa pagbabanta. Alam nga namang lumipas na lang ang kung ilang taon, kung ilang buwan, kung ilang linggo, walang ma- mahihita, walang mangyayari sa investigasyon na yon. Ganun na lang kasimple. Bakit? Ganun na lang ba talaga ang paghahari-harian na itong mga Duterte? Abay, dapat putulin na yan. Good luck.